Paano ba? eight signs na committed siya sa'yo. Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How-To channel for more Tagalog How-To videos. For topic requests, video requests, and shoutout requests, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. Gusto niyo po ba ng payong pag-ibig? Maaari kayong sumulat sa amin sa paanobachannel at gmail dot com. Libre po ang payo kapag napili namin ang inyong sulat para mabasa sa ating bagong Facebook page. Please like this page, w w w dot facebook dot com slash paano ba channel. Maaari pong pseudonym o, uh, nickname lang ang gamitin ninyo para hindi ma-divulge ang identity ninyo. Kung gusto niyo po ng pribadong one-on-one consultation with our coaches na hindi po post sa social media, please book a session with us at w w w dot buy me a coffee dot com slash paano ba. Let's start the video. Sign number one na committed siya sa'yo. Tayo ang lagi niyang gamit na salita. May ibang tao kasi na kahit nasa relasyon na sila, sarili lang nila lagi ang iniisip nila. Kaya parati, ang salit-, salitang ako ang lumalabas sa bibig nila. Kunyari, balang araw mag-a-abroad ako. Balang araw yayaman ako. Kung committed siya sa'yo, ang sasabihin niya ay, balang araw, maninirahan tayo sa ibang bansa. Balang araw, yayaman din tayo. Yun ang pagkakaiba ng committed sa hindi committed. Halimbawa, nagsabi rin siyang, kakain, kumain ka na ba? Bahala ka, basta ako <laughs> nakakain na ako. Kapag committed naman sa'yo ang isang tao, sasabihin niyang, nakakain ka na ba? Tara, kain tayo. May binili akong ulam. Sinasama ka niya sa mga plano niya. Sa isang seryosong relasyon, mahalaga na iniisip niyo lagi ang isa't isa. Hindi committed sa'yo ang tao kapag sinabihan ka na, bahala ka, basta ako, okay na ako. Sign number one, tayo ang lagi niyang gamit na salita kasi lagi ka niyang naiisip at inaalala. Sign number two na committed siya, hindi niya tinatago ang totoong siya. Committed siya kapag sinasabi niya yung totoo tungkol sa sarili niya. Yung hindi niya tinatago yung mga masasama niyang ugali dahil gusto niya tanggap mo siya kung sino siya. Hindi rin siya dapat nagtatago ng sekreto. Kung gusto ka niya makasama habang buhay, madalas ay sasabihin niya sa'yo yung nakaraan niya. Halimbawa, may anak na siya sa iba o di kaya naman ay lumaki siya sa broken family. Lahat ng yon ay sasabihin niya dahil pinagkakatiwalaan ka niya at committed siya sa'yo.
Hindi rin siya dapat nagtatago ng totoo niyang nararamdaman. Halimbawa, hindi niya pala gusto yung ugali mong pagiging makalat. Sinasabi niya yun sa'yo dahil magiging dahilan pa yon ng matinding away sa huli kapag tinago niya at hindi naayos kaagad. Gusto niya na pag-uusapan niyo ang hindi niyo napag-aagrihan para in the future maayos niyo to at mas lalong tumagal ang inyong pagsasama. Sign number two, hindi niya tinatago ang totoong siya. Sign number three, kasama ka sa mga plano niya. Committed siya sa'yo kapag kasama ka sa short, medium at long-term plans niya. Hindi ka dapat maiwan sa ere kasi ikaw ang pinili niya makasama sa buhay. Halimbawa, kapag may plano siyang mag-abroad, kailangan na isaalang-alang niya ang mga plano mo rin sa buhay. Okay ba sa'yo na mag-abroad kasama siya? Willing ka bang sumama? Kapag hindi, dapat alam niya at willing siyang mag-adjust para sa'yo. Sign din na committed siya sa'yo kapag kahit sa simpleng weekend trip lang ng mga barkada ay kasama ka. Hindi ka niya iniiwan at included ka sa headcount. Sign number three, kasama ka sa mga plano niya. Sign number four, hindi na siya nag-e-entertain ng iba. Malaking senyales na committed siya sa'yo kapag hindi talaga siya nag-e-entertain ng iba, maski gaano man kaganda o kasexy. Nakasulat talaga sa social media profile niya na in a relationship siya at nakapost publicly ang mga photos niyo ng magkasama para walang duda na taken na siya. Kapag may nag-flirt sa kanya, hindi niya ito papatulan o sasabihin niya na taken na siya. Ganon din kapag may nag-P M sa kanya, agad niya itong ini-ignore. Sinasabi niya rin sa, sa'yo kapag may ex siya na biglang kumontak sa kanya. Hindi ka niya bibigyan ng rason para magselos at pagdudahan siya dahil gusto niyang maramdaman mo na ikaw lang at wala nang iba at ayaw niyang i-endanger ang relationship niyo dahil nakikita niya na talagang pangmatagalan ito. Sign number four, hindi na siya nag-e-entertain ng iba. Sign number five, pinapakilala ka niya sa mga importanteng tao sa buhay niya. Kapag committed ang isang tao, sinusigurado niya na kilala ka ng mga kaibigan, pamilya at mga relatives niya. Hindi ka niya tinatago o kinakahiya. Lagi ka niyang pinapakilala na ikaw ang girlfriend o boyfriend niya. Hindi niya hinahayaan na maiwan ka sa tabi tuwing may social gatherings ang pamilya niya. Hinahawakan niya ang kamay mo at proud siya na ipakilala ka. Importante rin kung paano ka niya pinapakilala. Pag committed ang isang lalaki, ipapakilala ka niya bilang girlfriend, future wife, fiancé, o ang significant other niya. Sign number five, pinapakilala ka niya sa mga importanteng tao sa buhay niya.
Sign number six, kaya ka niyang ipagtanggol sa mga magulang niya. Maaaring hindi sang-ayon sa'yo ang mga magulang niya sa umpisa, ngunit kung committed siya sa'yo, hindi niya hahayaan na hindi ka matanggap ng mga magulang niya. Gagawa siya ng paraan para makilala at matanggap ka nila. Ipagtatanggol ka niya sa tuwing nilalait ka o hindi ka ma-appreciate ng mga magulang niya. Kahit anong mangyari, hindi ka niya iiwan dahil lamang ayaw ng mga magulang niya sa'yo. Hindi lang ito sa mga magulang. Ipagtatanggol ka rin niya sa mga kaibigan niya na posibleng ayaw sa'yo. Sasabihin at ipagmamalaki ang magaganda mong katangian. Kung kinakailangan at ayaw talaga ng mga kaibigan at mga magulang niya sa'yo, mas pipiliin at pipiliin ka niya at hahanap na lang kayo ng ibang mga kaibigan na makakasuporta sa relationship ninyo. Sign number six, kaya ka niya ipagtanggol sa mga magulang niya at sa mga importante sa buhay niya. Sign number seven, may investments na kayo na magkasama. Kapag may mga long-term goals kayo na gustong ma-achieve na magkasama, halimbawa, investment o business together, ibig sabihin nito, committed na siya sa'yo. May perang involved at handa siya na mag-pool ng pera kasama ka, kasama ka kasi nga long-term na mga goals nyo. Pag nagkahalo na ang pera nyo, malamang sa malamang ay kasal na ang iniisip niyang nasa future ninyo. Wala siyang plano na iwan ka at fully committed siya sa'yo dahil pati investment goals niya kasama ka. Lalo na kung may joint bank account na kayo na pareho niyong linalagyan ng pera para sa kinabukasan niyong dalawa o nag-iipon na kayo para sa inyong magiging wedding. Sigurado na yon na hindi niya ma-imagine ang future niya nang hindi ka kasama. Sign number seven, may investments kayo na magkasama. Sign number eight, may plano siyang magpakasal sa'yo. Committed ang karelasyon mo sa'yo kung kasama yun sa mga plano niya sa buhay. Paghahandaan niya ang kasal niyo at kinabukasan niyong dalawa. Kapag hindi niyo napapag-usapan ang kasal o umiiwas siya sa topic na ito, ibig sabihin, posibleng committed siya pero hindi malalim ang commitment niya sa'yo. Alam niya at ang commitment niya sa'yo ay panghabang buhay kung nabibring up niya na kung kailan kayo posibleng ikakasal, anong magiging itsura ng kasal niyo, ilan ang mga magiging anak niyo, at iba pang mga plano ng normal na magiging mag-asawa.
Kapag hindi niya ino-open up ang topic na ito, tanungin mo siya ng diretsahan para malaman mo kung talagang committed ba siya sa'yo o hindi. Posibleng nai-imagine niya na ikaw ang partner niya habang buhay, pero hindi lang siya talaga naniniwala sa konsepto ng kasal. Pwede mong sabihin sa kanya na importante ito sa'yo. At kung committed siya talaga sa'yo, hahanap at hahanap siya ng paraan para mapasaya kayong dalawa. Sign number eight, may plano siyang magpakasal sa'yo o at least willing siyang pag-usapan ito. So, ano po ba ang tingin nyo? Committed po ba sa inyo ang inyong partner? Please leave a comment down below at kung may tips pa po kayo para malaman ng iba kung committed ang partner nila sa kanila. Kung gusto niyo rin po ng shoutout para sa inyo at sa inyong partner, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. Maraming salamat po. Again, please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How To channel here on, uh, YouTube at also sa ating bagong Facebook page, w w w dot facebook dot com slash paano ba channel. Maraming salamat!